Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Tumesting nga ulit kaming mangilaw ni Papa at pagkatapos nga nito ay nakarami tayo.
Iba't ibang uri ng mga sihi at katang ang ating nakuha. Tara, at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go!
Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mangingilaw nga pala kami ni Papa.
Matagal-tagal na nga tayong hindi nakakapangilaw at niyaya nga ako ni Papa para makatikim ang aming mga bisita.
Nag-uwian kasi ang aming mga kamag-anak sa Maynila at nais namin silang patikimin ng mga seafoods na sariwa.
Pagbaba nga natin sa dagat ay agad tayong nakakita.
Guys, at nakakita tayo ng taktakin, oh. Ayan, taktakin. Tapos sa kabilang gilid ay may nakita pa tayo. Eto. Alright, yun. Dalawang piraso agad. Oh, ito ulit yung nakuha natin, oh. After nung ilang pirasong taktakin.
Matapos nga ito ay sunod-sunod pa ang ating nakita. Kamog pusa at mga bingkay ang ating mga nakuha.
Dahil nga maraming labas ang bingkay ngayon at kamog pusa, ang sabi sa akin ni Papa ay siguradong makakarami kami.
At matapos nga ito ay nakadakot siya ng isang napakalaking katang.
Ang laki na niyan.
Maya-maya pa nga ay nakakita tayo ng isang napakalaking mangoy.
After nga nito ay nakakita tayo ng dalawang malaking sihi.
Nakalimutan nga natin ang tawag dito, kaya naman anong tawag po nito sa inyong lugar?
Masarap at maligat ang laman ng ganitong sihi.
After nga nating makakuha ng dalawang pirasong malaking sihi na ganito ay nakakita ulit tayo ng isang piraso.
Habang nangingilaw nga tayo mga idol ay meron tayo ditong nadaanang namamana.
Dami mo ng hulay, oh. Aba, ayos ah. Ayos.
<laughs> At matapos nga ang ilang minuto ng ating pangunguha ng sihi ay eto na kaagad ang ating huli.
Medyo madami-dami na kaagad nga ang ating huli, kaya naman lalo tayong ginanahan sa pangunguha ng sihi.
After nga nito mga idol ay nakakita tayo ng susong dalaga.
Pagkatapos nga nito ay isang katang na mataba naman ang ating nakita.
At medyo mahirap nga ang kanyang pwesto, kaya naman ginawa nito ng paraan ni Papa.
Sa ganitong batuhan nga ay napakahirap kumuha ng katang sapagkat napakaraming talaba.
Matapang.
At kailangan mo nga ng diskarte para makuha ang mga ganitong katang sa mahirap na pwesto.
Mga ganitong uri ng katang ay napakatataba, kaya naman gustong gusto natin itong makahuli.
Matapos nga nating makakuha ng katang ay sunod naman nating nakuha ang tinatawag naming baka-baka.
After nga nito mga idol ay nakakita naman tayo ng katang na bagong luno.
Guys, so napakalaki na ang kanyang pinaglunuhan. So kunin natin to, bagong luno. <laughs> Lambot pa ng kanyang mga laman. At bagong luno yan, mga idol. Wow naman, anong laki.
At kinuha nga natin to mga idol dahil bago mag-umaga ay matigas na ulit ang mga laman nito. Habang tumatagal nga ang ating paninihi ay dumadami na ang ating mga huli. Habang tumatagal nga ay pabigat na ng pabigat ang ating dalang lagayan. After nga ng aming mahabang paninihi ay eto na ang aming mga nahuli. At napuno nga ni Papa ang kanyang lagayan. Samantalang ako naman ay halos mapuno ko rin ang aking timba.
Daming sihi niya. Daming kamog pusa. Kamabaw. Bago puno.
At pagka-uwi nga namin sa bahay ay tinaktak namin sa planggana ang aming mga huli. At napakaraming sihi at katang ang ibinigay na biyaya sa atin ngayon ni Lord.
Ang laki. Baw. <laughs> Pagkalaki ay. Ang dami niyan, oh. Oo. Tatlo ito ay, apat na piraso ay. Naka-apat na piraso akong gatang. Okay.
Dalawa naman aking baka-baka.
Ang dami ko nakuha baka-baka. Ere pa, oh. Ayan, oh. Puro mga ere.
Sarap ng ganyan, ah.
Ere, ano, mga baka-baka.
Ang dami mangoy doon. Hindi ko dinala. Pero sa, ano?
Dami.
Lalayan ko sa inyo, eh, pagkaluto mo.
Mapaluto ko nga. Tapos, ere mga bili na.
Bukod nga pala dito sa mga sihi nating nahuli, mga idol, ay nakakuha rin tayo ng ilang pirasong abalone.
Laki ng laman. Mahal na rin sa kwan. Umorder si Che, $50 ang isa.
Sa?
Sa Hong Kong. Ayaw daw man din siya. <laughs> Lintik na kayo. Ano yan? Sa amin ay nadakot lang yan.
Lindol.
Oo. $50 ay magkano ang $50?
Matapos nga naming mai-separate ang mga sihi at katang ay inuwi ko ang ilang piraso. At mag-iihaw nga kami ng katang dahil napakasarap din ng inihaw nito. Nagulat nga ang ilan nating bisita sapagkat pwede raw palang ihawin ang ganitong mga katang. At matagal na nga namin itong ginagawa noon, kaya naman talagang masasabi kong napakasarap din ang inihaw na katang. Kung kayo po ay makakahuli or makakabili ng ganitong uri ng katang ay pwede nyong ihawin. Nang sa ganon ay malaman nyo rin kung anong lasa kapag inihaw ang mga katang. Dahil nga gabi na ay talaga namang mabilisan na ang pagluluto natin. Ito lang muna ang luto natin dito, mga idol, at kinabukasan nga ay gagataan natin ang iba pa nating mga nahuli. Bukas nga natin gagataan ang mga iyon para makatikim ang ating mga bisita. At eto po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!